Magandang buhay! So, welcome po ulit sa aking YouTube channel. So, bibigyan ko kayo ng mabilisang update lang dito sa bahay natin sa Pasinaraw. So, eto, Block 2, then Block 3. Wala pa po kaming kapitbahay dito. So, nakalipat na kami. Actually, mga 3 days ago na nang lumipat kami. Hindi pa namin napapagawa dahil since wala pa naman kaming budget. So, pinilit na lang namin lipatan kasi sayang naman yung binabayad. So, doble-doble. So, ayan, wala talaga pang nakatira. Etong street na to, lahat ng Block 3 na yan. Then, ito, Block 2. Kami pa lang <laughs> ang nakatira. Kami pa lang ang nandito. Kaya, baka naman sa mga may-ari <laughs> nitong Block 3, Block 2, magsilipat na kayo para may kapitbahay na ako. Oh, wala akong kapitbahay dito, nakakatakot. Hindi, actually, okay naman. Tahimik naman dito. Tapos, may nagrurubing naman po na gwardiya. Kaya kahit papano, safe naman po yung bahay natin. Kaso lang talaga, sobrang init dito, lalo na pag gantong oras. Tirik na tirik po ang araw kung mapapansin nyo. Grabe, sobrang init dito. So kung babalak kayong lumipat, pagawa nyo na kaagad na makapagpa-aircon na kayo kasi grabing init talaga. Tapos, gusto ko lang i-update sa inyo na yung iba po dito ng mga block, wala pa pong tubig. So, ang iba naman, meron na. Tulad nito, kapitbahay ko, ayan, napasabay ko yan nung nagpagawa ako ng tubig, nagpakabit. Pero yung iba, yung isa kong kapitbahay, hindi talaga pwede kasi hindi pumayag. So, wala akong magagawa. Gustuin ko man pakabitan, wala daw po talagang papel, kaya hindi pa siya pwedeng kabitan. So, ano pang iniintay nyo? Tara na dito nang magmosang na tayo. <laughs> So, ayan ang loob. Sobrang makalat pa yan kasi nga kakalipat lang namin. Tas, syempre, naka-duty, wala pang nag-aasikaso. So, okay naman siya so far. Goods naman yung ano, kaya lang, see, sobrang kalat. <laughs> Tapos, sobrang init po pala dito. Grabe. Bongga-bongga. O, inuulit ko sa mga kapitbahay ko dyan na taga dito sa Block 2 and 3, lipat na po kayo <laughs> para may kasama na kami. Wala po kasi kami dito talagang kasama. So, sa ngayon, ayan lang ang mabibigay kong update sa inyo. Salamat po ulit at please subscribe po sa aking YouTube channel. Please like and share po para po ay makatulong po kayo sa akin. Yun lamang po. Maraming salamat.